Yo, what's up mga peeps? Welcome back again to my channel. If you are just new to my channel, don't forget to hit the subscribe button. My name is Kate and you are watching HomolasTV.
Mga kapips, HomolasTV, subscribe ka na.
So for today's video mga peeps, panibagong araw, panibagong ka-afam topic na naman tong pag-uusapan natin. For today's video is mga rason kung bakit kailangan mo nang bitawan yung ka-LDR mo. So, check it out! So yun na nga mga peeps, let's start. Bale, magbibigay ako ng 5 reason kung bakit kailangan mo nang bitawan yung ka-LDR mo. Number 1 is, ikaw na lang ang nagmamahal sa kanya. So kung dati, inabot kayong magdamagan, kaka-video call, kaka-chat dalawa, but then dumating yung araw or dumating yung time na feel mo na ikaw na lang palagi nag-e-effort, ikaw na lang yung nagmamahal sa kanya, ikaw na lang yung palaging nagpaparamdam sa kanya. So, kailangan mo nang bitawan yan mga pips. Huwag ka nang hoping na baka magbago pa siya. Kung ramdam mo naman na nagbago siya, kailangan mong alamin kung bakit siya nagbago. Baka meron siyang na-discover about sa'yo. So, kailangan mo siyang bitawan mga pips kasi ikaw na lang din talaga ang masasaktan sa bandang huli. Maawa ka sa sarili mo. Let's proceed na sa number 2. So, sa number 2, kailangan mo nang bitawan yung ka-LDR mo kung palagi ka na lang nasasaktan sa kanya. Kumbaga, may similarity sila. Kumbaga, may similarity sila sa number 1. Kung ikaw na lang palaging nagmamahal sa kanya. And sa number 2 naman, kung palagi ka na lang nasasaktan ng dahil sa kanya, palagi ka na lang napaparanoid, palagi ka na lang nagpapanik, palagi ka na lang nag-overthink dahil sa kanya, dahil sa pagkababaero niya, dahil hindi makalma yung itlog niya. <laughs> Charot lang. Dahil sa mga ganong bagay, mga pics, na ikaw na lang palagi, kung palagi ka na lang nasasaktan, so kailangan mo nang bitawan. Hello, love yourself, te. Love yourself, mga peeps. Yun yung pinaka-importante sa lahat. Number 3. So, sa number 3, kailangan mo na din siyang bitawan kung hindi ka na niya binibigyan ng halaga. Ito yung malala, mga pips, ha. Yung wala na talaga siyang pakialam sa'yo at all. Yes, I know, masakit. Masakit marinig tong mga bagay na to. Pero, sorry lang. <laughs> Gusto ko lang i-share sa inyo mga pips, ha, para din naman magising kayo sa katotohanan. Kailangan nyo din minsan kasing ma-real talk mga pips, ha. I know na minsan, walang preno yung bibig ko, but you need to hear the truth. Wow, <laughs> may ganun.
Yes, kailangan mo nang bitawan yung ka-LDR mo. Kung wala naman siyang pakialam sa'yo, hello. For what pa na magstay ka sa kanya and hindi ka na nga niya binibigyan ng halaga. Hindi ka na nga niya makuhang i-update kung dati 24 hours, but ngayon biglang nagbago. Kailangan mo niyang bitawan, mga pips. Hanap ka ng ibang testicles. Charot lang. <laughs> So, let's proceed to number 4. So, eto, kailangan mo na din siyang bitawan kung toxic na ang relasyon yung dalawa. So, what does it mean na toxic na yung relasyon yung dalawa? Yung sa kahit na maliliit na bagay lang is pinag-aawayan nyo na yun. Kahit sa mga maliliit na details lang ha, nag-aaway kayo agad. Umabot na kayong mga 3 months na palagi na lang ganyan. Kung palagi na lang namang ganyan yung nangyayari sa relasyon yung dalawa, kung nagkakasakitan lang naman kayong dalawa, so much better na bitawan mo na, di ba? So let's proceed na sa number 5. Number 5 is kapag kailangan mo nang bitawan yung ka-LDR mo kapag nagiging manipulative na siya sa'yo. Anong ibig sabihin ng nagiging manipulative na siya sa'yo? Kung minamanipulate ka niya palagi, kailangan mo na din siyang bitawan, mga pips. Imagine, pag nagsama na kayong dalawa ha, dun sa country niya, or pag nagsama na kayong dalawa sa, in reality ha, pag nagsama na kayong dalawa and he is so manipulative kind of person, hindi siya healthy, hindi siya maganda, mai-stress ka lang, palagi ka lang nagwo-worry kung tama ba itong gagawin ko, kung approve ba ito sa kanya, kasi nga minamanipulate ka niya. Hindi siya healthy sa isang relasyon. So yun yung vlog natin for today. I hope you give a thumbs up to this video and don't forget to subscribe to my channel. Again, this is Kate and I'm now signing off.